Hi guys, bili kayo ng isda. Oh, mayroon akong ano, nagba-vlog ako. May isda ako, may galunggong, may bangus,
Vlog ka na rin, gaya ni
may ano, may kanuping. Ang bangus ay 240 ang kilo, yung galunggong ganun din. Ano ni?
Lang.
Langis ay 10 piso lamang.
Ang ice candy ay 5 lang. May ice candy ka na?
Magawa pa lang ako, nag-aano pa.
Ay, di wow.
Yan, ang aming isda. Mangga lang, mangga. Yes, mangga. Oh, yes. Oh, hello dyan dyan. Shout out dyan dyan. Tise. Trikya, shout out. Oh, yan. Yan talaga.
Diyan, dyan,
Ito ang aming hanap buhay, konting negosyo.
Sariwa pong isda.
Sariwang isda, kumita lamang ng kahit kaunti.
Mura lang po 20. Isa.
Ayan ang aming isda, oh. Oh. Bili na kayo, bili na. Diyan, dyan, panay lang ang tambay dyan, di mo nabili.
May isda na ako sa bahay.
Anong ulam mo?
Ganyan din, oh.
Kami ang ulam namin ay ano, yung kagabi pang ulam namin.
Meron pa daw kasi adobong baboy.
Ah, may adobo kang baboy. Wow, sarap naman. Pahingi naman dyan dyan.
Meron na.
Ha?
Meron po.
Ah, meron ba? Sarap yun. Sino nagluto?
Yeah.
Ang sarap ng ulam ni Jan Jan, guys. Ang sarap. Kami ay wala pa nga sinaing. Isda po. 240. 120 kalahati lamang. Ang aming isda ay 120 kalahati. Bili na. Ang bangus ay 240, yung maliit ay 160. Alin ang iyo, Carlo? Kalahati. Kalahati lang na isda.
Bangus ba ay ayaw? Tabay ang bangus na yan, oh.
Oo, malalaki. Habagat. Kaya mahal ang isda at habagat. Habagat, mahal ang isda. Wala na ang bagyo yata. Ano na, lipas na yata ang low pressure. Kaya lang ay ano,
Bakit lang?
Habagat ang ano.
380. Thank you. Ang aming isda.
Tao na yan na sila Marilete.
Wala pa. Kahapon pa yun umalis. Ano?
Kay nanay.
Guys. Uy, ang ganda naman ng kayuran mo. Saan galing yan?
Tama, galing.
Ay, walang tao dyan.
Bakit?
Nag-outing sila kahapon pa. Gawa nang dumating yung ano ni Maring Lite, kapatid. Libre sila sa resort. Baka mawala yan.
Mawala yan. Nay.
Aluminum pa naman.
Ating bangin yan.
Sarado yan. Kagabi pa sila wala.
Umalis yung pag-out ni Pare Ray.
Ano, guys?
Mabili kita, guys, ng
Alin ang bibilin mo, madam?
Madam, walang pera.
Oh. Ano, panay ang nanay mo? Anak ba kita? Anong bibilin mo? Ilan yan, Tise?
Dalawa po.
Dalawa lang. Aba.
Ba't dalawa lang?
Dalawa lang. Yun.
Kaya ng bulsa.
Yun lang ang kaya ng bulsa. Ikaw ay bumili ka na, damihan mo para ano.
Barya?
Oo, daming barya yan eh. Ah, ang daming barya ni Janjan. Bili na, Janjan. Bunso, baka yung ating ano, gagawing ice candy ay ano na. Kulo na, tingnan mo, baka kumulo na.
Hindi pa.
Hindi pa. Ang aking bunsong pogi. Yung inaanak kong sutel, ayan oh. Ano? Yung inaanak kong sutel.
Ito lang buto.
Sutel, ang aking inaanak. Oh, nagwawala na naman si Chichi.
Kay Puloy o sa iyo?
Hindi ko alam kung kanino ba. Bahala yan. Oh, bili na. At si Kitlin, nagsisigaw na, guys. Nagsisigaw si Kitlin. Bibili daw siya ng ice candy. Wala pa naman akong gawa.
Bili mo, Lolo. Para tumigil si Kathleen.
Oh, bumili ka na kasi. Bili mo si Kitlin. Ilan ba? Ilan ba ang bibilhin mo? Ilan?
Limang piraso na.
Oh, kumuha ka na. Ikaw nang dumampot. At madumi ang kamay ko, napakarte ng aking customer.
Plastic.
Artistahin talaga ito kasi ito ay pogi, oh.
Mayaman!
Oh.
Mayaman kami.
Gwapo, gwapo si Janjan. Alam nyo guys, si Janjan ay gwapo ito. Kapitbahay ko ito.
Bonjour.
Ay. Kapitbahay ko to, guys. Pogi yan. Bukod sa pogi, mabait na. Maswerte ang babae dito.
Galing.
Oh, masipag ito, guys.
Uy,
Oh.
Masipag,
Masipag yan. Oh, naglalaba yan, nagluluto. Oh, ano pa nga hanapin ng babae dyan? Kung sino available dyan, oh, available ito. Oh. Oh.
Isa lang.